Sige.
Dara niyo kompresor. Pwede nga, ang kompresor. Mamaya, makakuha.
Oh, grasahan nyo. Wee, kasama mo na. Grasa. Agoy, pasok na. Sigawan nyo dyan. Binira-bira na, pasok na tuloy. Yo, magandang hapon mga ka-vlogger. Dito tayo ngayon sa ano, Irish. Pinaibsan nila ito kahapon, hindi na natin na i-video. At inayos yung ano, buyakan, yung tubo. Binunot yung E, nandun na niho, T L C. Kakabit sana namin ngayon, kaso lang ay kulang kami. Wala dito ang mga kasamahan namin. Yan, inayos ito mga ka-vlogger. At kinain na ng kalawang ito dito, pinalitan. Bago na ito. Tapos itong stopper niya, winilding. Pinalitan din ng ano, das, may ano na siya, may sapi na siya na makapal na ano, tubo. Yan, winilding kanina ito. Winilding ni ano, yung kaibigan natin na vlogger din sa Hugo, yung si Fiberbot. Yan siya nagwelding na yan kanina. Yan, tagilid ang ano, Irish J. Mamaya papalutangin namin ito pag dumating yung kasama namin. At ikakabit yung ihi pag dumating sila. Pag hindi dumating, uh, paglutang na lang ikabit yan. Baka bukas. Basta mamaya na bago magdilim, pag malaki ng dagat, uh, papalutangin na ito. At mga makulit ang mga bata, sige sampahan dyan, baka mahulog. Mga ngarga na rin kami yelo sunod araw, sunod araw. Yo, grabe katagilid. Hirap magsampa dyan pag ano, tagilid na igi. Iris! Hirap ka kumilos yan oh. Tagilid. Hindi ka talaga nababa. Na oras natin ay alauna y media ng hapon.
May nagbababa ng ano, barilis. Tuna. Si ano yata ito? Boss Michael. Sabi kataas.
So yun mga ka-vloggers, hindi na natin na i-vlog yung pagpapalutang nito. At kagabi, madiliman. Ito ikakabit na namin yung ihi at napalutang na yung aire.
Ano pre?
Sige.
Ha? Oh, dapat alalay mo na dito. Oh. Baka delikado yan.
Bagsak na sa dong. Ariyahan lang, ariyahan lang kunti para di matama dito na.
Bubulusok yan. Alalay na sa pagbaba. Ay! Oo nga pre. Eh mababaw man ito pre. Diyan na natin birahin. Mamaya. Pa area na muna natin.
Di, di na kaya
Layo na ka lang dyan.
Ay, mabigat yan.
kaya birahin yan. Di kaya yan birahin pare pag sumaya dyan sa buhangin.
Ah, di kaya?
Oo.
Mabigat yan. Nababaw.
Sige lang, ihulog nyo lang pag...
Hindi, kaya yan.
Yan lang, ano, para mabitin ko siya.
Magaan ang kuan, magaan di ito sa dagat kaysa sa kuan.
Tahi.
Kaysa sa daan. Eh.
Eh.
Ye.
Ano ito? Ito, ito.
Dito yan sa ano.
Ha?
Ala.
Tagalin mo, tagalin mo.
Tagay ko dito.
Sige.
Dito, partner, dito ka
Lalay dong para di mag ano si Res.
Nakalak na yan yo.
May sahod na sa ilalim. Mayroon na.
Ano?
Sige.
Are ito ba?
Wala pa yata sa akin.
Mamaya. Mamaya, mamaya. Iipipito muna natin yung kwan.
Go, go, basta ya.
Yung pansahod kanina, yung lubid.
Ay, yo, gari isa na yo, gari. Dito muna yo.
Timbangan mo. Dong, kabila.
Ha?
Timbangan mo mamaya pag ano ng ihi.
Sige.
Tara nyo kompresor.
Hindi nga, ang kompresor. Mamaya, makakuha na. Ulpot tayo ninyo na nag-angat na. Bababa mo rin yung kompresor. Oops! La. Hindi na pa.
Hindi na kailangan ng container yan. Mas matibay ang series sa container. <laughs> Sige, birahin mo yan dong. Tras, birahin mo yan. Doon ka dong, sa pinaka akyat ka doon sa ano.
Tawid ka, tawid. Yung lupit na hacker. Nasaan? Ano yun? Dapat tayo nakatuloy ito yung pare.
Ha?
Asa na? Yan, yan, yan. Tuwa ito. Wala pa, di pera ka to. Dadaan yan doon sa kwan. Timon, pati ito pa.
Pre, eh ano mo nga ito?
Doon dito kwan.
Ilabas mo, eh ano mo?
Il ilibra mo, part, yung ano, yung lubid sa dulo ng ano, maipit ang kamay mo ha.
Libra mo.
Oh.
Yan na.
Lugas mas madali na nagsisid.
Oh, mo tito.
Hindi sumayad part yung ano ehe, ay yung ilse.
Di.
Oh.
Di, alalay doon, baba. Grasa, grasa pati dito.
Ang grasa, makalimutan nyo.
Grasa!
Bunot ulit tayo na yan. <laughs> Kaya nga binunot kaya walang grasa.
Sigurado po, walang grasa. Di, alalay baba ito. Bila sa kabila kami. Pareha na.
Atras ito, series.
Atras!
Tabingi. Ha? Sa banda?
Silipin niyo dyan, ito eh.
Kayo mag-adjust ng series ha. Hindi man namin makita yan.
Oo, nabunot na. Yes! Hindi ko may mas tingin diyan. Bunot ba?
Tingnan nyo dito.
Ha?
Pasok ko, ito nyo.
Oo, magtisinyas lang ako.
Oo.
Eh, tulak niyo dyan.
Mahirap talaga ipasok itong ihi na ito lalo pag masilig. Nakaano ay.
Tutok na.
Pero kung nakauyon ito sa silig.
Bira, kabilaan.
Bira sa una, bira sa una. Bira yaw.
Sabay! Dandahan!
Oh, wala wala kami.
Tigmat mo na.
Sabay, sabay!
Wala man nagkain sa na. Ano? Kaya na?
Sabay!
Antay. Itong lubid nila, itong lubid sa kabila.
Bitero.
Diyan. Itong lubid nila sa kabila, ialisin mo sa ilisin ng Nissan.
Oh, ito na ito sini.
Ipailalim mo. Kaya nakaligwat.
Ito na. Pitpitin dun. Bitbit na eh.
Nakasablay.
O, ipailalim mo, ialisin mo sa ilisin ng Nissan.
Pupasok. Bitbit na ito tumis eh.
Yan, ilalim mo dito. Iilip, papunta mo sa ilalim. Pailalim mo sa ilisin ng Nissan. Yan. Ligwat.
Pitpit.
Nakatutok na, krosahan nyo na.
Oh, sabay!
Oh.
Silipin mo daw. Eh, paano daw kung hindi nakaligwat.
Silipin mo dyan on trade.
Ay, dito mo silipin sa ulian. Eh, alay mo kung nakal hindi nakaligwat.
Dito sa ha? Dito ka sa sentro.
Dito mo sa ulian mag-silip.
Sa sentro. Dito sentro ba?
Silipin mo kung hindi nakaligwat, kung nakataas ba, nakababa.
Sentro.
Hindi papasok yan pag naka, ano ba, nakababa.
Sentro, sentro niyo ang tubo. Ito ibaba na kape ito.
Ba, nakaligwat ng ganito ah.
Yo.
Kailangan naka, naka, siya.
Ibaba ang kape.
Alas siguro na konti, saan?
Oo nga, iba, hindi, baba. Baba, baba ko ito ah.
Ba?
Silipin mo muna.
Silipin mo muna, mamaya ano ay, siguraduhin bakit mahirap ito angat-angat.
Oo, natanggal.
Silip sa ano,
May sig...
Natanggal yata, natanggal. Pasok na.
Oo, tanggal. Tanggal apa? Natatanggal. Wala, hindi ma...
Baka nakaligwat.
Maligot nga. Pasok na maayos.
Ah, kulang pa yata sa angat yung hindi. Silipin nyo kung angatan ba o babaan.
Hindi, bata ko di.
Ano?
Silipin mo na kung ligwat akuan ba, babaan ba, at taasan.
Pagbalib eh. Tingnan ba pagbalib eh.
Nakaligwat yan, hindi yan papasok. Kailangan ay kuha talaga, naka, kasi pag nakaganito, hindi yan papasok.
Oo nga, siko talaga.
Cheating pa naman yung ano na yan, bagong booking yan.
Sudah.
Sabihin mo sana!
Sige, pitpitin niya.
Sabihin mo lang!
Pitpit na lang inis eh. Sige, diretso, pahila mo. Sila. Papasok.
Kaya sa Padubig.
Ano, ilan na? Nasaan mo na ang bunga diyan?
May grasa na daw pa rin ang bungad.
Wow!
Itong ba, no? Habang napasok, prasahan nyo.
Wala kila lubid.
Tama na.
Oh, grasahan nyo.
Prasahan nyo.
Wee, kita mo muna.
Gras, grasa.
Grasa. Agoy, pasok na.
Oh!
Sigawan nyo dyan.
Mamaya, grasa mo na, grasa!
Binira-bira na, pasok na tuloy.
Mamaya, grasa mo na!
Sabi, grasahan na daan. Kaya pag pumasok yung birahin talaga yan doon kay.
Hindi na grasahan?
Pre, ruso mo na yan, pare.
Ha? Wala ko malag.
Hindi na kasahan.
Ang bungad lang, say, grasahan na daan, grasahan na daan.
Wala ko grasahan.
Oh, kuha pa.
Sabihin nyo lang pag ibitawan na namin ito dito ha.
Na, kalaki na. Sige, pwede na kan.
Box! Mamaya! Grasa na, grasa! Grasa, grasa!
Oh, pwede na ito bitawan?
Okay, mamaya!